Sa mundo natin ngayon, madaling magpadala sa agos ng mundo. Madaling sumunod kung ano ang uso. Madaling gawin kung ano ang ginagawa ng lahat. Pero may mahalagang paalala ang Diyos para sa atin. Huwag kayong magpasunod sa takbo ng mundong ito. Sa halip, mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang makilala ninyo kung ano ang kalooban ng Diyos, kung ano ang mabuti, kalugod-lugod, at ganap. Roma 12:2. Napakalalim ng mensaheng ito. Hindi lang ito simpleng huwag sumunod sa mundo. May positibong panawagan, magbago ang ating pag-iisip, at may magandang layunin para makilala natin ang kalooban ng Diyos. Sa mundo ngayon, madaming nagsasabi kung ano dapat ang gawin natin. Ang social media, nagsasabi kung ano ang dapat nating hitsura. Ang lipunan, nagsasabi kung ano ang dapat nating maabot. Ang kaibigan, nagsasabi kung ano ang dapat nating sundin. Pero ang Diyos ay may ibang plano para sa atin. Hindi niya gusto na basta sundin lang natin ang uso. Hindi niya gusto na magpagaya lang tayo sa iba. Gusto niya na magkaroon tayo ng panibagong pag-iisip. Isang pag-iisip na nakaayon sa Kanya. Kung minsan mahirap maging kakaiba, magpatuloy ka. Kung minsan nakakapagod lumaban sa agos, huwag kang sumuko. Kung minsan nakakahiya maging iba sa lahat, alalahanin mo na kasama mo ang Diyos. Hindi ibig sabihing maging kakaiba ay kailangan mong maging masungit. Hindi ibig sabihing huwag sumunod sa mundo ay kailangan mong maging weird. Ang gusto ng Diyos ay magkaroon tayo ng panibagong pag-iisip. Pag-iisip na nakaayon sa Kanya. Kaya ngayon, piliin mong mag-iba. Hindi para mapansin, hindi para magmalaki, kundi para makilala mo ang kalooban ng Diyos. Para makita mo kung ano ang mabuti sa Kanyang paningin. Para malaman mo kung ano ang kalugod-lugod sa Kanya. Para maintindihan mo kung ano ang Kanyang perpektong plano. At habang nagbabago ang iyong pag-iisip, makikita mo, mas maganda pala ang buhay kapag sinusunod mo ang Diyos. Mas masaya pala kapag ginagawa mo ang Kanyang kalooban. Mas may katuturan pala kapag lumalakad ka sa Kanyang landas. Mga kapatid, sama-sama tayong lumapit sa ating mapagmahal na Ama. Amang Diyos, humihingi kami ng tawad. Madalas naming sinusunod ang takbo ng mundo. Madalas naming ginagaya ang hindi naman dapat gayahin. Madalas kaming nagpapadala sa agos ng panahon. Panginoon, tulungan mo kaming magkaroon ng panibagong pag-iisip. Pag-iisip na nakaayon sa iyong salita. Pag-iisip na naghahanap ng iyong kalooban.
Ama, baguhin mo ang paraan ng aming pananaw sa buhay, na hindi kami tumitingin sa tagumpay katulad ng mundo, na hindi kami sumusukat ng kaligayahan ayon sa materyal na bagay. Panginoong Hesus, salamat sa halimbawa mo. Ipinakita mo sa amin kung paano mamuhay ng kakaiba sa mundo. Ipinakita mo sa amin na ang tunay na tagumpay ay ang pagsunod sa Ama. Banal na Espiritu, gabayan mo kami sa aming pang-araw-araw na desisyon. Tulungan mo kaming kilalahin kung ano ang mabuti, kung ano ang kalugod-lugod, at kung ano ang ganap sa paningin ng Diyos. Ama, palakasin mo ang mga kapatid naming nahihirapang lumaban sa agos ng mundo, ang mga natatakot maging kakaiba, ang mga nahihiyang tumanggi sa maling gawain. Panginoon, tulungan mo kaming maging matapang, na kahit mag-isa, tatayo kami para sa tama, na kahit konti lang, pipiliin namin ang iyong kalooban. Ama, bigyan mo kami ng karunungan para makilala namin ang iyong kalooban, para makita namin ang tamang landas, para malaman namin ang iyong kagustuhan. Sa pangalan ni Hesukristo, aming dalangin. Amen. Kung ang panalangin ito ay nakatulong sa iyo, mag-comment ka ng Amen. Kung may pakikibaka ka sa pagsunod sa kalooban ng Diyos, i-share mo lang sa comment section. Tandaan mo, kapatid, hindi ka dapat magpasunod sa mundo.